Rhea is cooking our merienda. Wow. Abangan nyo sa vlog niya anong luto yan. Saan niya yan.
Anong klaseng kamuting kahoy?
Hala. Ginagaya po niya yan sa French na pelikula. Kaya abangan nyo. Let's go! Maya na, oy. Maya na pag-video. Melting na naman.
Yes, this is melting collaboration.
Grabe, 2000 ano pa yan eh.
You don't have choice.
<laughs> Pwede ba ibago? Like, kahit sa ano na lang, garnishing, ibahin nyo naman. <laughs> Kaya dati kay Melmar kasi spring onions,
Give up.
Saan mo na sila
pwede tanglad na sa... <laughs>
Imo may ginadaw.
Ano yan?
Ikaw na magluto ron.
Ano?
Ano to?
Longevity.
Ang fried chicken ba is matatalo ba ang Jollibee or ano?
Of course.
Tingnan natin.
Baliwalang KFC. Charot.
Paniwala KFC ketchup. Ano yan?
Tungkal kagabi eh.
Ow. Munang gahi nga manok di bakal.
Oh, gilabwa naman siya.
Ano ba man nagkabir?
Kabir or kikal? Pareho na.
Babae man. Sabi nagkabir, kay man nagkabir. Lalaki nga kunok.
Angkal, babae girl.
Di angkal ka ng poultry ba nga manok?
Ano, nag-isip na. <laughs> Nag-isip na.
Ang kaber, pwede ba kami magkaber nga kanang lalaki nga native?
Masaya kuhan.
You can call it kaber.
Ah.
Pero angkal, poultry jud na.
So walay babae nga kabir?
Lalaki man kabir, inahin man ang babae. Para kung sa baboy pa, inayan og angkal.
Wala na yang daong. Nagana na yang daong ko. Ayun na siya yang maisip.
Ano ba mong ko kabi?
Ang kabir magud kay term man sa lalaki. Para pag inayan og angkal ba?
<laughs> So walay babae nga kabir? Ay, term siya sa lalaki.
Well, lalaki na siya. Term na sa lalaki.
Go! Reaction! <laughs>
Angkal is kind.
Ah, kain sa chicken.
Oh, kind sa chicken.
Ah, ba't niya dyan? Kamot siya. <laughs> Wala kang kabalo.
Abi maganda mga kaber ka na mga puti nga manok. Ang karami itong i-process, i-dress, ora, just chicken ba?
Kabir is lalaki.
Ah.
Kana mo na mga kaber.
Dili eh.
Si Nina kaya pangutan-on. Kaya mga poultry-poultry kabalo siya.
Oh,
Kay kung lalaki nga Bisaya nga manok pan man kanang oo,
sunoy.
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 Sunoy is pangsabong.
Hindi namin alam anong lulutuin ni Rhea, pero abangan niyo sa vlog niya. Parang masarap siya.
Yes, it's a potato.
Mag-upat na. At para saan to nga ba na?
Wala, display lang siya.
Ah.
Hilaw pa kasi yan. Sarap-sarap kainin. Akala ko hinog na. So, yes.
Kaya abangan nyo na lang guys. Excited na kami sa luto ni Rhea kasi everyday meron talagang merienda si Rhea sa amin.
Kailangan talaga kahit first earth lang yun.
Oo, masarap naman lahat. Hindi naman siya earth.
Diba? Ito lalo na masarap to talaga kasi it's a potato.
Hala.
Kahit asin lang nilagay natin.
Mamaya na ako uuwi na lang. Kakain muna ako sa luto ni Rhea.
Uwi ka na agad.
Mag-grocery kasi ako. Abangan guys!
Sahod pala ngayon.
Ayan. So kinukuhaan siya ng outer layer. Kasi yung matigas kasi yung outer layer na yan. So yung loob lang yung parang the heart of its fruit.
Yang
The heart of fruit. Ayan, kunin yung gitna kasi matigas din.
di mapakla.
Mapakla.
Yan yung kunin mo yan.
So di ba ang laki tas ang liit lang ng ano, makukuha mo. Ayan.
Nakita ko to sa ano, sa Gaisano.
Anyway.
Mahal.
O mahal yung puso sa mga mall. Lalo na dun sa ano, Manila.
Ulit sa Junday kay send siya picture. Ah, si pandito si Kibo. Ewan din siya nga old but gold. <laughs> Ano ko nga hilom wala man kadiha. Ah, ikaw lugar ng lamisa nga lapad. <laughs> Naday laps dito?
Asa?
Wala Marjon?
Wala man, nagkatutura. Nagikaon ng ano vlog.
Date ana.
And last. Sure ka, anak. Makakabuhay mo ka na kung di kay lato. Ipa-drain pa magunda ba? No? Ay, iwaon.
Kumuto naman, ito naman hiwa.
Ha?
Dili naman yun.
Anaon ba? For sure, uy.
Yan ah, gato naman na ah.
Iwaon mo gud na, no?
Hiwaon mo.
Gagmayon ba?
Kumuto na. Aw, tinidor.
Nainit pa maka. Apo ito magyapon.
Oo, pwede mo hugasan nimo.
Diretso na pabugnawan mo.